Guys, welcome back to my channel. Yan. Galing po ako naghatid sa aking anak. Tapos, bumili ako ng tinapay. Kasi pwede naman ako magtinapay. Unti-unti lang. Bumili ako ng egg kasi nung nag-groceries kami, hindi kami, hindi ako bumili ng egg kasi meron pa. Inubos ko muna. Ayun. Bumili ako ng eggplant kasi ano to. Paborito ng anak ko yung talong na may itlog. Tapos yan, baka sakaling magsopas ako, bumili akong konti, konti lang. Tapos yan, napaano ako sa saging. Bum, ano, yan naman ay ano, may sugar din ito pero hindi naman kakain talaga eh. So, bumili akong repolyo. twenty-three ito. Lagay ko dito sa sopas. Yan, kasi wala na akong luya, naubos na. Ito may talong. Tsaka ito pipino. Ayan. Ayan po. Ang aking Monday. Lakad po sana ako ngayon. Prepare ko maglakad sana. Kaso ano, masyadong mainit, masyadong masikat ang init sa labas. Kaya hindi na lang ako tumuloy mag, ano, maglakad-lakad. Ayan. Kaya ginawa ko, bumili na lang ako sa tindahan ng ano, ng konting kailangan na wala dito sa bahay. Ayan. Kaya Lunes, back to normal na naman ang gawa sa kabila. Ayan. Hindi ako nag-face mask ngayon. Kanina, pero kanina nag-face mask ako. Ayan. Ay, ito ang aking Monday. Back to normal tayo sa trabaho sa bahay. Ayan, wala po kami. Mayroon na uling. Oh, yung nara. Ayan po dito ang ano, sagingan. Tingnan niyo yung mga dahon ng saging. Sa sobrang init, oh. Ayan. Namatay na. Meron kaming, meron ako Pakain dyan na pusa. Yan, may chicken. Yan yung building na ginagawa. Kita dito. Yan, avocado yan. Oh. Dami bulaklak. Hmm. Masyadong mainit. Masyadong mainit po. Hello guys, ayan po. Nag-rearrange ako ng kusina ko. At saka yun, oh, nilagyan ko na kulang pa siya. Doon pa. Inayos ko na itong aking kusina. Ulit. Rearrange ko naman yan. Nilipat ko na yung kalan ko dito sa ilalim. Nandito na yung gasol ko. Tapos dito, iba naman ang nilagay ko. Ayan. Para maiba naman ang ano lang. Wala lang. Ito hindi ko pa po napalitan kasi kulang pa yung isa kong kurtina. Na katulad dito, terno. Meron kasi akong isang ganito. Tapos bibilhin ko ng isa yon para mailagay dyan sa bintana. Bintana po yan guys. Pag natapos na yung building sa kabila, maaalis na yung yero na nakalagay dyan. Ayan. Pang isang terno. Ayan po. Nag-iikot lang ang aking bahay. Ayan, simple ano lang yung kusina namin. Maliit lang naman yung kusina namin. Oh. Yan po yung C R. C R yan. Meron yan sara. Nilagyan ko lang ng kortina. Hindi ko na siguro ito papalitan kasi hindi naman siya sira. Maayos pa naman. Itong dito lang. Ayan. Lalagyan ko yan. Kulang pa. Mga isang rolyo pa siguro. Hmm. Ayan po. Inaayos ko lang po itong kusina ko para mas para presentable naman. Lalo na lagi akong nagbibideo na nagluluto. Kaya kahit ganito ang kusina namin, maliit lang, very cute at hindi naman po ito kusina ng mayaman. Para sa mga simpleng tao lang po yan. Kaya kahit pa paano, inayos ko naman para maging presentable naman siya. Yan. Yan dyan. Lalagyan ko pa yan. Tapos dito, lalagyan ko pa. Yan dito. Tanggalin ko yan. Yan. Ito po ang original, ano, Yan po talaga ang original na building dito, pintura ng kusina namin. Tapos nung nauso yung wallpaper na ganito, kaya nagpasya ang anak ko nalagyan ng wallpaper ang buong bahay namin dito. Ay ganun din. Ito, ang kulay nito ay ganito. Ayan o. Yan. Nilagyan lang, nilagyan ko lang ng ganito, pero yung likod hindi. Ito lang. Yan siya. Ano na nga yan, oh? Kasi matagal na po. Two years na nang nakalagay yan. Ayan, oh. Malaki rin ang, malaki rin ang nagastos ng anak ko dito sa paglagay namin ng wallpaper. Ayan, sira yan dahil nung bumagyo ng nung bumagyo ng ano ba yung bagyo na yun na ito lang ano, basta may bagyo na malakas. Nagbara yung alulod dyan, kaya dito umawas. Medyo nag-shower dyan. Kaya nasira yung, kaya yan oh, sira. Kaya ang original po talaga dito ay orange. Katulad ng nakita nyo sa kusina. Orange po ang ano, original color ng building. Ayan, ganyan. Eh, yung anak ko siguro, ano, ang dingding namin ay yung orange pa na yan, yung original na yan. Madilim. Nadidiliman yung anak ko. Kaya, kaysa magpintura kami, wallpaper na lang ang napasya namin na ilagay. Kaya, naka-wallpaper yung buong bahay dito sa baba. Sa taas din, nilagyan din. Pero konti lang. Ang sa taas naman, kulay green yung dingding. So, nilagyan din namin ng wallpaper na white. Matagal na yan siya. Siguro ano na yan, twenty. Anong nauso ang COVID. Ayan, nung gumaling na siya, kasi hindi naman pwedeng lumabas ng bahay. Tapos ang trabaho niya noon ay, ano naman, uh, tawag sa ganun, home, sa loob ng bahay nagtatrabaho. Ayan. Pag anuhan namin noon na maglagay ng wallpaper sa dingding. Ayan pala, nauso pala noon ito. Paglagay ng wallpaper sa dingding ng COVID time. Kaya three to four years na rin pala itong wallpaper namin sa dingding namin. Tagal na.
Kaya ito lang yung kusina. Kasi siyempre nagluluto, nagmo-moist. Kaya ayan, kailangan palitan. Pero itong whole bahay, ano ito? three to four years na pala. Kaya matagal na. Pero hindi pa naman siya, ano, hindi pa siya, wala pa nabasa. Makain kasi nga may ginawa ako dito sa kusina. So ngayon pala ako kakain. Hindi sana ako mag-ano, pero sayang naman yung chance na mai-video ko siya para dagdag din sa aking ilagay ko sa channel ko. Kaya hindi ko na lang binidyohan yung habang ako nagliligpit. Kasi very ano talaga, hindi ko na lang kinuhanan kasi para mas madali akong matapos. Kaya after na lang, ayan na. After ko na lang siya kinunan. So ayan, nandito pa rin siya. Yung kalan nandito na. Tapos yung isang, yung patuluan namin ng pinggan. Nandito. Lagi nyo nakikita. Ito lang yung lalagyan ko ng plato. Meron pa po doon, doon sa cabinet. Kita nyo po yung mayroong brown na, oh brown, uh, red na curtain. Cabinet po yan. Yung may salamin sa ilalim. Doon ko po nilalagay yung mga iba naming pinggan. Itong mga nandito, ito lang yung ginagamit namin. Ayan. Di ba ang dami? Dalawa lang kami ng anak ko, pero ang daming pinggan. So doon po sa may nakurtina na yun, doon po nakalagay iba kong gamit. Katulad ng pinggan, ibang baso, ibang kutsara, ay ibang, at ibang mga gamit sa bahay. Ayan. Medyo nakaipon-ipon na po ulit after na nangyari noon. Ayan. So pag nag-ipon-ipon ulit ng gamit ako, nakabili ulit ako ng gamit na ilan-ilan. Ayan. Kasi baka nagtataka kayo, ito lang lagi yung nakikita. Baka sabihin nyo, eh, yan lang yata ang plato nila ni Salome's Vlog. Hmm, hindi po, meron pa pong iba. Dito ko lang nilalagay. Ito ay sponsor to. Hindi ko na lang babanggit yung pangalan. Sponsor po ito. So, hindi yung nakalagay dito. Ito yung ginagamit namin, regular. Yan. Tapos itong dito, ito ang patuluan. Patuluan yan. Tapos bago nilalagay doon, at kung meron akong kinuha doon sa aparador na yung nando doon sa dining area namin, babalik ko naman siya doon. Dining area po kasi yun kasi doon yung kumakain. Ito kasi yung kusina namin. Ito yung may pader, oh. Ayan. Tapos ito ang pinto. So yun ang kainan. Dining area, tapos sala. Tapos ito yung, ayan. Mm. Ito talaga lang yung kusina. Diba cute? Ito na yung ano ni ate.
Yung inassemble ko na kawali na bigay ng ate. So, yan po. Ah, kasi akalain ninyo na, yun lang ang gamit nila. Sa totoo lang po, marami kaming gamit. Eh, kaso lang, nung akala namin eh, okay kami sa uh, binalikan namin. So, na-dispose ang mga gamit po namin. So, yung binenta, yung iba pinamigay sa mag-anak ng anak ko dito, sa side ng papa niya. Ayan, ito nabenta na rin to dito sa kapitbahay. Ngayon, nung bumalik kami, binigay ulit sa amin, pati yung, kasi may laman pa yung tangke. Yung tangke nun, hiram lang namin sa kanila. So, yun, binalik ulit ito sa amin. So, binayaran na namin, binalik din namin ulit ang pera. Tapos yung ibang pinggan, yung dito lang nakabili sa kapitbahay, binalik din sa amin yung iba. Hindi naman lahat. Hindi lahat nagbalik. So, okay lang. Tapos, nakapamili na rin ulit. Kaya, ayan. So, may nag-sponsor naman. Yung sponsor nito, not to mention, may, may marami din naibigay sa amin ulit nung kami nakabalik dito. Ang daming nabigay sa amin. Ito, binili ko na. Ito, at saka ito ay isa ang may-ari. <laughs> Ayan, shout out po. Alam na po niyan yan, si ate. So, ayan, tinuro ko lang kayo sa kusina ko. Maliit lang talaga namin ang kusina. O, maliit lang yun talaga yung kusina namin. So, yun. Kasi baka sabihin ninyo na, yun lang yung ano ni ate. Yun lang yung pinggan niya. O, yun lang yung lagayan ng pinggan niya. Wala nang iba yung ano. Guys, good morning, good morning. Nag-ihaw po ako ng talong kasi ano, baon ng anak ko ngayon. Ito yung binili ko kahapon sa tindahan sa labas. Yan. Lagyan ko po yan ng itlog. Pababaon ko sa kanya. Tapos ito, nagpiprito ako ng para sa kanya lang. Papabaon ko. Ito. Tingnan natin ano yan. Di pa po ako nagsaing. Inuna ko muna ito. Ayan. Tuesday po ngayon. Baunan ko naman siya ng ganyan. Kasi kahapon, binabaon ko sa kanya ay fried chicken at saka sabaw. Sabaw na nilaga. Kasi may nilaga kami nung Sunday. Easter Sunday, naglaga ako ng buto-buto ng baboy. Hindi naman lahat buto. May laman naman. So, may natira. Pinadala ko sa kanya yung sabaw. Sabaw lang daw. Dadalhin niya. Tapos, chicken. Ito naman ngayon. Talong. Lalagyan ng egg. Yan. Yan po.
Sasalang naman ako sinaing. Ayan natin ang konti ang apoy, masyadong malakas. Guys, painiin na. Nilagyan ko na ng ganito para hindi masyadong masunog. Ayan, painiin na po yan. Tapos saka ako mag... Tsaka yan. Babalatan ko muna yan. Babalatan ko na po. Tapos na kumalatan. Balatan. Mix naman tayo ng egg. Tingnan natin kung ano ba.
So, ganito. Isa na lang. Finish na. Finish na. Ano, ipiprito ko na ito mamaya. Tsaka ito. Guys, ready na ang mga baon niya ng anak ko. Ito, baon na niya, tsaka ulam ko. Then ito, baon niya ito para almusal. Kukuha lang ako ng siguro mga dalawa dyan. Nasalang ko na yung saging. Ayan, siya man ang piprito ko bago yung ano, ayan. Baliktad ko na. Face mask na po ako. Kasi nagbabahing na naman ako. Sa umaga. Face mask ko kasi nagbahing ako. Atching. Face mask na po ako kasi nag-a-atching na ako. So, nag-running nose na naman kagabi. So, pag meron ako nasinghot sa umaga, lalo na yung usok ng sasakyan o yung, yung mga, yung alikabok. Naka-face mask na ako. Ano kasi yung nag-running nose na naman ako. Ayan. Face mask ako dahil ano, nagluluto pati ako. Ayan, tilaok ng manok. Ayan, sa umaga dito. Ayan. Kasi sa construction site, may mga nag-alaga ng manok. Dala-dala na yan nila habang nagtatrabaho sila dyan. Kaya may mga tumitilaok na manok. Ayan. Siya naman, siya naman ang nakasalang.